Sa inyo. Ito po ang inyong makabayang doktor, Doc Willie at Doc Liza Ong. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa lemon water. Lemon water, maganda ba sa inyo o hindi? Kasi usong-uso ito ngayon. Talagang maraming umiinom ng lemon water. So ano ba yung tunay dito? So, marami bang benepisyo ang lemon water? Oo, maraming benepisyo. Pero hindi ito miracle water na iniisip natin, yung magagamot lahat ng inyong sakit. Hindi po, marami lang benepisyo. Ano? Ang benepisyo na makukuha dito ay tulad ng vitamin C, pagkakaroon ng vitamin C. So, timplahin lamang sa tubig. So, ang pag-inom nito ay ngayon, di ba, pag nilagay mo yung lemon sa isang tubig, lemon water na siya, yun ang may benepisyo. Yung pag-inom natin ng tubig. Kasi pag sabi natin tubig, di ba, kailangan natin uminom ng madami para hindi tayo magkaroon ng UTI, ng bato sa bato or kidney stones, para hindi tayo, lalo na kung nilalagnat tayo, kailangan natin maraming water. Pag meron tayong ubo, plema, di ba, sasabihan ka, o inom ng mas maraming fluids o tubig. At lalo na pag mukhang nadidehydrate na tayo, sasabihin, kailangan dagdagan na ang tubig, yung dumidilaw na, sobrang dilaw na yung ating ihi. Ibig sabihin, dehydrated na. So, kailangan magdagdag na. So, nandun yung benepisyo ng pag-inom ng lemon water. Ibig sabihin, yung benepisyo na nakukuha mo kasama dun sa pag-inom ng maraming tubig. Ngayon, ano ba ang laman ng isang lemon? Ito ay medium size lemon. Ito. So, kapag mga ganitong kaliit lang yung lemon, actually mga small or mid to medium ito eh. May konting calories, 29 calories. May potassium din, 138 milligrams. May calcium, 22 milligrams. May fiber ito, 2.8 grams of fiber. May konting sugar. At ang vitamin C niya, mga 40 to 53 milligrams of vitamin C. Ang lemon water ba makaka-improve sa pagtunaw o sa digestion? Maaaring hindi kasi ang laman kasi talaga ng lemon water, vitamin C o yung citric acid, malic acid, formic acid. So medyo high acidity to. So ingat lang, baka magkaroon ng heartburn or reflux. So kung iniisip nyo na, nako, ito na ang gamot ko <laughs> para magpatunaw ng kinain, hindi po, ingat din kayo kasi baka masyadong maasim para dun sa mga taong may heartburn or may reflux. Pang-detox daw, detox sa ating katawan. Oo, pero konti lang ang pag-detox nito. Meron kasi itong Limonene. Ang limonene nandun sa balat o sa peel nitong lemon. Kaya nga yung buong lemon ay kailangan mong ihalo sa tubig kasi nandun nga yung limonene sa balat. So, yung limonene medyo nakaka-detox, pero kaya lang hindi ganun kalakas sa pag-detox eh. Pagdating naman sa vitamin C, ang recommended kasi sa ating vitamin C ay mga 60 milligrams of vitamin C. So nasabi ko nga kanina, 40 to 53 milligrams of vitamin C ang laman ng isang lemon. So, vitamin C, antioxidant, for immunity. So, nandun yung benepisyong nakukuha natin sa lemon dahil sa vitamin C. Halos yun na yung kailangan mo, yung recommended dietary allowance per day. Iniisip mo, naku, lemon ba? Makakapayat sa akin? Pampapayat, oo. Kasi pag madami yung ininom mo bago ka kumain, hindi ba parang nabubusog ka na? So, mas konti na yung makakain mo. Kailangan mo pa rin uminom ng lemon water. Hindi yung kinain mo to, papayat ka na. Hindi ganon. Kailangan isasama mo sa tubig at yun ang iinumin mo. So, isang strategy yon para mabusog agad. Lemon water, may fiber na pectin, so maaaring magpababa ng cholesterol at maganda sa tiyan, probably. Pero may safety tips tayo sa pag-inom nitong lemon water. Yun na nga nabanggit ko kanina, baka mag-hyperacidity yung mga iba, yung pangangasim ng sikmura. So ingat lang kasi dun nga sa citric acid niya, malic acid, acetic acid, formic acid, at dun din sa mga nangingilo ang ipin. So, ingat din. Pwede kayong gumamit ng straw. Kasi medyo, dahil nga acidic, so yung dun sa enamel ng teeth natin, baka numipis ng konti. Better pa din ang pag-inom ng lemon water kumpara sa soft drinks. At syempre, wag nating lululunin ang buto. Paano mag-prepare ng lemon water? So, half lemon, kalahati nito, hiwain nyo ng manipis at ilagay nyo sa isang litrong tubig. Tapos, saka nyo iinumin yung tubig. So, ganon, ha? 1 liter, half lemon. Ganon yung timpla. Pwede nyong lagyan ng konting honey para sumarap-sarap. Hindi ba sa mga restaurant nga, para may lasa yung tubig, maglalagay sila minsan isa, dalawang hiwa nga lang ng lemon sa isang pitchel ng tubig eh.
Syempre, mahal kasi ang lemon. So, medyo nagtitipid sila. So, ang paalala natin, in moderation lahat. So, wag sobra-sobra ang pag-inom ng lemon. So, half lemon sa 1 litro ng tubig. Huwag masyadong maasim ang gawa.
Okay, Doc Liza.
Yes.
Marami ka naman naturuan sa iyong mga tips niyang pampapayat. May tulong naman konti. Siyempre, maraming vitamin C eh. Yes, dito ka, Doc Liza. Si Reggie na tutulong sa atin. Ngayon po, magbibigay tayo ng konting mga tips, mga pampa-healthy living to, eh, pwede rin pampahaba ng buhay, pero medyo kakaiba tong tips natin, ha. So, number one, be conscientious. Ayon sa isang pag-aaral, yung mga taong conscientious, dagdag 2 years daw sa buhay nila. Alam nyo, ano bang conscientious sa Tagalog? Sa Tagalog, ang conscientious, pulido magtrabaho, masinop, maingat, alam niya ano tama, ano mali, lalo na yung mga anak natin.
Pulido.
Mga taong conscientious daw, mas mahaba ang buhay. Bakit? Siyempre, mas maingat ka sa lakad mo, maingat ka sa katawan mo, kung alam mong risky, delikado, hindi ka pupunta. Yan ang nakita nila. Yan ang magandang trait. Ang isang trait din, pampahaba ng buhay, plus 2 years din daw to sa buhay natin, ay think young. Isipin mo na laging bata ka pa, di ba? Meron kasi iba eh. Bata pa, inisip nila matanda na sila, may sakit na sila. Pero pag isipin mo bata ka, kahit may edad ka, lagi kang up to date, mag-aral ka ng cellphone, di ba? Gumawa ka ng Facebook mo, mas humahaba ang buhay noon. Isa pang tip para at least maging sharp yung utak natin kahit anong edad, maintain an active mind. So, kailangan laging nag-iisip, laging nag-aaral, kahit anong edad, 50 years old, 60 years old, kahit yung mga bata, dapat laging gana ng gana, solve kayo ng puzzle, gawa kayo ng project, huwag kayo magre-retire. Dapat tuloy-tuloy. Tsaka dapat laging bago. Kaya gusto natin lagi bagong tips, bagong lugar, bagong view, bagong style. Diba? Meron tayong Facebook Live, meron tayong YouTube Live, iba-iba ginagawa natin. Isa ding nakakahaba ng buhay ayon sa pag-aaral, yung mga taong payat at medyo mas pandak. Nakakagulat eh. Yung mga taong wala pang 5'9" at medyo payat sila, mas maganda daw. Siyempre, mas payat eh, mas mahaba yung buhay natin.
At ito naman, Doc Liza, alam mo to, yung Mediterranean food. Mediterranean food, vegetable, fruits, beans, mani, cereals, olive oil, isda, manok, yung laman ng manok. Mas maganda to eh. Paano ba niluluto, Doc Liza, mga Mediterranean food?
Healthy ang Mediterranean food dahil sa olive oil, yun yung ginagamit nilang oil. So, isa sa pinakamagandang oil. Tapos, lagi maraming bawang, sibuyas, kamatis. So, alam naman natin, magandang mga sahog yan. Tapos, lagi sila may kasamang nuts din. So, good oil, katulad ng olive oil and the nuts, good fatty acid yon.
Perfect talaga yon. Bawang, sibuyas, kamatis. Yun talaga very healthy.
Mhm.
Bawang, di ba? Sa cholesterol, sa high blood, may tulong konti. Kamatis, iwas cancer, maganda sa mata, di ba? Sibuyas, ganun din, anti-cancer. Ito po, napakahalaga. Home safety tips. Home safety tips. Ibig sabihin, yung bahay nyo, kailangan ligtas. Dapat, gusto ko nga pakita, Doc Liza, minsan yung banyo natin eh. Like yung banyo namin, bumili lang si Doc Liza nung plastic mat. Diba, pag naliligo kayo, ang dami ko nang narinig niya. Naku, ang dami kong narinig kahit mga bata pa. Bagong gising, pumunta sa banyo, basa kasi, nadulas, nabagok yung ulo, dumugo, na bumagsak yung hips, na hip fracture, nahulog yung kamay, nabali yung siko, nabali. Kasi madilim, basa yung sahig, kaya nilalagyan natin ng plastic. Tapos mayroon din tayo hawakan, di ba yung hawakan sa tabi? Ito si Doc Liza, taga-punas pa ng sahig. Kasi yung basa ang delikado. So home safety tips, lalo na yung mat, minsan madulas yung mat. Yung mga electrical wiring. Ngayon, pag may lindol, siyempre titingnan nyo yung mga chandelier katulad nito, baka biglang mahulog yan. Diba? I-check nyo yung mga pwedeng mahulog, yung mga nakasabit. Lagi itong matataas na mga cabinet, Doc Liza, ayan, oh, chinecheck din natin. Dapat nakahook yan sa likod eh. Doon sa kwarto natin. Kasi pwede pag lumindol, bumagsak din. Tapos, safety sa work. Sa trabaho, di ba? Ang dami yung mga naputol yung daliri, di ba? Yung mga nananahi, marami akong kakilalang pasyente, nananahi sila, hinihika. So, kailangan may mask kayo, tapos yung mata nyo may protection, baka may tumalsik sa mata nyo, yun din. Siyempre, air pollution, alam naman natin air pollution eh.
Dapat lagi maghuhugas ng kamay. Yan talaga isang tip natin. Minsan ito yung nakakalimutan natin. Maghuhugas lagi ng kamay sa mga bata, matanda, marami, marami tayong followers. Paghugas, Doc Liza, kailangan harap. Diba, turo ko. Tapos pagkahugas sa harap sa buwan tubig, dito sa likod. Ha? Gaya ng correct na paghugas, ha? Ganito. Kasi hindi mo mapupunasan yan. Nandito yung dumi, nandito yung libag. Ito kasi pampunas natin eh. So, nandyan. Pangalawang step. Pangatlo, mga kuko. Mga kuko, ganyan. Third step. Tapos braso. Ha? Ganyan ang paghugas. Kompleto. At isang tip pa, para pampahaba ng buhay, mag-ingat sa bakasyon. Magtataka ka sa'yo. Magtataka po kayo, bakit bakasyon? Ang dami nakaka-heart attack kung bakasyon. Ang dami nagkakasakit, mga pasyente ko kung bakasyon. Pag uwi nila, bakit? Nag-travel sila sa ibang bansa. Diba? Ang tagal ng intay sa airplane, habol ng habol sa mga schedule, kulang sa tulog, ang bigat ng mga bag, iba yung pagkain sa abroad, o kahit, diba, iba yung pagkain, iba yung lugar, nakalimutan yung gamot, diba? O na-delay yung airplane. Dahil dyan, <clears throat> na-stress sila. At minsan, dito nagkakaroon ng problema. Okay?
Yes, oo. Tsaka, lalo na kapag Pasko at ganitong summer na fiestahan, marami pong naka-heart attack at na-stroke sa dami ng kinain. So, yun yung sinasabi natin sa kanila. Wag sobra-sobrang busog tapos napakaraming alak. So, panahon ng fiestahan, ingat po.
Okay, tapos tingnan natin. Doc Liza, mga questions nila. Lipat tayo dito. Salamat sa nagla-like, salamat nagsha-share. Ito, lipat lang tayo. Tingnan natin yung mga comments nyo. At meron pa ako papakita sa inyong nakakatuwa. Ito ito maganda itong pinuntahan namin. Ito, may pinuntahan kami nakakatuwa. Pakita ko lang sa kanila. Noong isang araw ay pumunta kami sa Bulacan. Sa Hagonoy, Bulacan, Doc Liza, sa Santa Monica. May dinalaw kami pasyente, nakakaawa siya. Meron siyang isang klaseng rare cancer sa mukha. At papaoperahan natin siya, papa-MRI natin siya, at bibigyan natin ng pag-asa. Pero bukod sa malungkot yung pinuntahan namin, masaya din kasi lahat sila followers natin. Nagulat ako yung buong barangay sa Hagonoy. Pakita ko lang ang video. Andito po tayo sa Hagonoy.
Sa Santa Monica, Hagonoy, Bulacan.
Oh, dinalaw natin si Jomar. Kasi si Jomar may sakit, pati si Grace, ha? Tutulungan natin si Jomar maoperahan.
Sana po tulungan niyo po kaming maoperahan yung anak ko.
Yes, gagawin natin. Meron kasing sakit. Pero syempre, ginawa natin itong video para sa mga kabarangay.
Magagandang mga taga.
Ah, kamusta nanay?
Hello, hello.
Anong sinasabihin?
Bate, bate.
Hello! Hello lahat! Hi, ha. Yes. Meron kang babatiin sa abroad?
Sino ba sila? Binabati.
Wala kayong binabati.
Hello, ate, kuya, hello. Ate Che.
Asan si ate kuya?
Sa Brunei tsaka Papua.
Ayan, baka makita ka. Oh, tingnan natin pa. Oh, ikaw, iha.
Yo, Pepay, kamusta yung may dati mo?
Oh, Grace, at least masaya yung mga taga-barangay mo ngayon.
Opo, kahit po puro problema, masaya pa rin po yung mga taga Santa Monica.
Sige. Oh, mami, meron kayong sasabihin? Kamusta?
Mabuti ah.
Makikita kayo sa buong mundo.
Oo nga, baka may taga-abroad.
Malakas na ba kayo ngayon, nanay? Malakas na?
Wala yung tuhod ko, kumikinig.
Ah, yung tuhod niyo lang. Okay. Sige. So, meron pa kayong sasabihin? Oh, isang goodbye na lang. Oh, goodbye. Salamat.
Salamat.
Salamat sa lahat ng mga followers. Followers ba kayo lahat? Followers lahat. Kapatid ka, follower ko. Ay, hindi daw. Medyo napahiya ako dun sa isa.
Eh, baby pa eh.
Pag follower ko, may bonus dapat, di ba? Oh, sige, bye-bye. Bye-bye. Yan, nakakatuwa masyado, Doc Lee, sa 3 <laughs> hours ang biyahe. 3 hours ang biyahe papunta, 3 hours ang biyahe pauwi. Tutuloy na natin yung operation doon sa isang pasyente. Okay? So, salamat po sa nag-like, salamat na pag-share, tuloy-tuloy yung pagtulong natin.